So kanina ay nagparada na yung pong ating mga atleta sa opening ng Asian Games dyan po sa China. So I want to wish them uh, the best of luck. Sana po ay uh, manalo kayong lahat, di ba? Mag-uwi kayo ng maraming maraming medalya para sa bansa. Kaya uh, shout out din sa Pilipinas, yung ating uh, soccer team. Oh, dahil nanalo sila kahapon doon sa kanilang unang laro. Talagang magaling yung yung women's football team natin, guys. Talagang uh, nakaka-proud talaga. Okay, oh, ito, punta <laughs> naman tayo dito sa main topic ng ating video, which is yung basketball. At uh, tinanong si Congressman Bambol Tolentino. Uh, siya po yung president ng P O C, Philippine Olympic Committee. So, siya yung responsable po dyan. Yung sa Olympics, sa Asian Games. So, responsibilidad po niya yan lahat. Tinanong siya about dun sa mga problema natin sa basketball. At ang nangyari, yun na nga, nilaglag niya <laughs> yung pong S B P. Uh, binuking niya yung pong mga kakulangan. Ang sabi nga niya, hindi siya nagkulang sa reminders sa kanila na ayusin nyo yung listahan, ayusin nyo yung listahan. So basahin po natin yung kanyang sinabi at pagkatapos mag-react tayo. Okay, ito po yung kanyang uh, uh, sinabi doon sa tanong. I'll be frank na siguro na busy sila sa World Cup. Okay, sinabi po niya ito kay Noli Eala. Noon ko pa sinasabi sa lahat, not only basketball, na Asian Games is the Olympics of Asia. Don't belittle the Asian Games. Send the best. Okay? Nagkaroon na ng notices and deadline of the long list repeatedly. Lagi naming pinapaalala yan. Hanggang sa alam mo naman ang Pinoy, laging last minute. Pero kahit nag last minute, hindi pa rin naaasikaso yung iba. Yung mga personnel decisions nila, hindi nalagay sa long list. O what if na-injure or meron palang mas magaling after sarado na yung qualifying? Paano natin maiilagay yon kung hindi nyo nailagay sa long list? Tama <laughs> nga naman. Baka masyadong nagkumpiyansa or nakalimutan or whatever reasons. Of course, it will be from the N S As, yung pong listahan. Tinatanggap lang namin yung listahan nila. Hindi ko ni-, hindi ko na rin pwedeng pakialaman yon unless merong controversial na issue. Tama nga naman, lahat ng sports hawak ni Congressman Bambol. Okay? Inaasikaso niya yan lahat. Di ba naano na nga tayo, nagpo-focus tayo masyado sa basketball. Siyempre, kailangan niyang pokusan yung mga boxing, track and field, swimming, lahat yon kailangan niyang tutukan lahat. Pati ba naman sa basketball, poproblemahin ko pa kayo. Diba? Itong si Congressman Bambol, yan ang best ever, uh, P O C president natin dahil siya lang ang uh, P O C president na nagkaroon ng gintong medalya. Diba? Hidilyn Diaz, diba? Under sa kanya yon, under sa termino niya bilang P O C head. So, Tsaka yung lahat ng mga medalyang nauwi natin. So, ako, may tiwala ako dito kay Congressman Bambol. Napakahusay niyan sa P O C. Pag sinabi niya yan, may tiwala ako sa kanya na talagang hindi sila nagkulang sa pag-remind sa S B P na busy sa World Cup. Yun ang hindi ko masyadong magets talaga, guys eh. Alam nyo, ito sila Boss M V P. Nakikita ko naman sa lahat ng kumpanya niya eh. Sa T V five, sa Smart, sa mga tollway, sa mga ospital. Magagaling yung mga executives ni, uh, ni Boss M V P. Itong si Al Panlilio, magaling na executive yan. Kaya nga mataas pwesto niyan eh. Hindi ko maintindihan bakit hindi sila makapaglagay ng magagaling na tao na tututok at mag, di ba, tututok sa Asian Games, tutu-, sa World Cup nakafocus sila o maganda yung maganda yung kinalabasan ng event. 'Di ba? Although yung sa team ang medyo medyo hindi maganda. O pero yung sa Asian Games nakalimutan nila. 'Di ba? Kung tutuusin, basic functions yan eh. Dapat, 'di ba? Basketball ito eh. 'Di ba? Dapat magagaling yung mga tao diyan eh. Yung mga eh, dapat yung mga tao diyan sa S B P eh. Kasi mga mga corporate yan eh, mga executives yan eh. Bakit hindi napaghandaan ng maayos? 'Di ba? Ta- hindi pa transparent. Hindi pa i- hindi pa aminin na, na ako, ako yung may kasalanan eh kasi yung listahan hindi ko na-submit, hindi, 'di ba? Na kumbaga kung hindi pa lumabas itong sila Coach Tim Cone at si Al Francis, hindi pa natin malalaman yung uh, katotohanan, which is partial pa lang kasi hindi nila nilalabas yung buo eh. 'Di ba? So sa akin, nakaka-frustrate, nakaka-frustrate talaga pagdating dito sa hopefully, hopefully magkaroon, maayos na sa susunod yung hahawak diyan. Kung hindi kaya ng mga existing ngayon, ibigay natin sa mga sa mga ta- tao na mga managers na capable na paghandaan itong mga bagay na to. Listahan lang naman eh. Listahan, o tatawagan yung players, okay ka ba? Okay ka ba? O pwede ba? Diba? Simple, simple management lang nung, which is yun naman talaga ang trabaho ng S B P. Yun naman ang main na trabaho ng S B P. Diba? Yung mga ipapadala natin sa international competition, sila dapat ang naghahanda. At hindi napaghandaan. Si P O C President na mismo ang nagsabi na nakailang ulit sila ng remind, pero hindi na na-isubmit on time yung pong mga listahan, hindi napaghandaan, na busy masyado sa World Cup. Anyway, yun na. Nandiyan na. Nandiyan na tayo. O, laban natin sa sa Kailan ba? Sa twenty-six, yung unang laban po natin. Ano ba ngayon? Oh, so we wish them uh, the best, di ba? Lahat po ng atleta natin dyan, hindi lang sa basketball. Oh, pero syempre, tututok tayo sa basketball. Uh, hopefully ay uh, lumaban talaga tayo and we win the gold medal. Sayang eh, kasi Asian Games kaya nating ipanalo eh. Bago tayo magtangka uh, sa buong mundo o sa Olympics, i-dominate muna natin itong sa Asian Games. Oh, pero anyway, nandito na nga tayo, laban na kung laban. Okay? So let's just uh, pray and hope na maganda yung ipakita ng mga uh, Gilas players natin from the P B A. Okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Let's go Gilas! Laban tayo!